Hello everyone, welcome to my journey. Life with Christ without Rice. Noong isang araw na hindi ako nagkakamali, may napanood ako na parang I think documentation siya na patungkol sa isang pinakamatanda sa Pilipinas. Kung hindi ako nagkakamali, parang around 125 years of age. Lalaki siya. At habang binabasa ko yung post at yung mga nasa comment, eh based sa naging karanasan nung nabuhay na isa sa pinakamatanda sa Pilipinas, ang madalas daw niyang kinakain ay gulay at saka prutas. Pero alam mo ba, meron tayo ngayong mga nakakausap sa mundo ng organic. Kapag pala ito, may ilan tayo mga member na nasa farming. Pero alam mo, meron kasing rules na kapag nag-spray ka, kailangan within 1 week or 2 weeks, dun pa lang dapat siya ma-harvest. Sapagkat yun talaga yung sinusunod sa mundo ng agriculture na dapat ay safe na siyang kainin within 1 week or 2 weeks. Yun yung duration na pwede na siyang i-harvest. Basta after siyang ma-sprayan. Pero ito yung malupit. Paano kapag nalaman ng isang farmer na mahal yung talong, mahal yung okra, ampalaya, eh 2 days pa lang ang nakalilipas? Ano po sa tingin ninyo? Ito yung malupit. Kahit wala pang isang linggo, kahit wala pang 2 linggo, pero pwede naman na siya makain, pero dahil na-sprayan siya, sa tingin ninyo, i-harvest niya o hindi? Eh, mahal yung presyo. Ito yung nangyayari. I-harvest po niya. Kaya sino yung magsasuffer? Tayo pong mga end user, tayong mga kumakain, kayo pala. At mapapansin mo kapag bugbog talaga sa spray, compare sa mga organic, lalo na yung talong, based sa naging observation ko, kapag yung talong ay Hindi siya bugbog sa spray ah. Yung organic talaga, organic farming ah. Mapapansin mo, kahit kulubot na siya, biakin mo, ang ganda pa rin nung talong. At mahaba talagang buhay kahit kumukulubot na yung talong. May butas siya pero hindi nagtutubig. Ito yung malupit. Yung talong na may butas, kita mo talaga nagtutubig talaga siya. Hindi solid yung <laughs> pagkatalong niya. Kaya napansin ko din doon sa mga kumakain ng upo, na kapag gumugulang, tumitigas yung buto. Pero itong mga upo, kahit pagkakalalaki yung mga organic, napansin ko, eh, ano siya, malambot yung pagkabuto niya. So ano yung ibig kong sabihin? Kung ikukumpara natin yung buhay ni Lolo na nabuhay siya sa panahon ngayon ng 125 years of age, at kung gagayahin natin yung diet na meron siya, eh, ako na po nagsasabi sa inyo, nagkakamali po tayo. Imposibleng magaya natin at parang history repeat itself na tayo mismo, ganong klaseng diet. Baka nakakalimutan ninyo, mga kabaka. At sa mga bagong viewers po natin, at <laughs> yung ngayon lang makakapanood, tayo po ay meron ng page na <laughs> 12,000 followers. It just so happen na nalock po yung pinaka main profile ko, main account ko, nadamay po yung mga pages ko. So, kaya po nagsisimula uli tayo. So, tatandaan po ninyo, eh, puro ano tayo, tawag nito, puro baby pa lang, luto na tayo sa vaccine. Full, grabing vaccination ang na-experience natin. So, kung ganong klase ng way of eating, we can survive. At kung aasa mo naman sa gulay na kinakain natin, kakainin natin sa panahon ngayon, uulitin natin yung sa mga yung nabuhay ng 125, eh lalong imposible po yun. So, doon po sa mga hanggang ngayon ay they really love fruits and vegetable. So, pag-aralan nyo pong mabuti kung marami pa rin kayong mga sakit na hindi pa rin na-address. Pwede po ako makatulong po sa inyo. Ano yung mga do's and don't at mga dapat nyo po talagang i-give up talaga na pagkain. Kung kayo po ay naghahanap ng solusyon, baka po kung napanood nyo tong video na to, baka sakaling makatulong po ito sapagkat kailan pa po ninyo sisimulan kapag hindi mo na talaga nangunguya <laughs> yung pagkain mo. Sapagkat ilan po ang ating pong community is more on meat-based diet, may ilan po tayong mga member ng community na bumabalik utay-utay sa pagkain ng gulay, ako na nagsasabi sa inyo. Marami po tayong mga member na sinisikmura na sila. Kapag kumakain sila ng gulay, iba na yung effect po sa kanila. At mas magaan ang pakiramdam, mas energetic kapag nakafocus lang talaga sila sa meat-based diet. Think about it.